May na-receive tayong question na related sa fuel at kung pwede daw bang mag-iba-iba ng brand or pwede daw bang mag-iba ng fuel sa kanyang sasakyan. Hello mga paps, I'm Kuya Shane, at sa mga new driver dyan ano, na, or new car owner na yung minsan ganun talaga eh, pag new car owner ka, naka-stay ka lang sa isang brand eh. Pero yun nga, may mga pagkakataon na wala yung brand natin doon sa area. So, mapipilitan tayo magpagas sa ibang gas station. Pero doon sa question ano, pwede ba tayo mag-iba-iba ng brand? Walang problema yan mga paps. Okay lang yan. Walang kayong problema dyan. Ah, uh, doon lang sa ano no, syempre pag gasolina yung sasakyan ninyo, gasoline yung ilalagay ninyo. Kung diesel naman yung sasakyan ninyo, di diesel yung ilalagay ninyo. Kung ang question is kung halimbawa sa gasolina, di ba may unleaded, yung ninety-one octane, then meron din yung premium or ninety-five octane. Mas okay niyan, mag-refer muna kayo sa inyong owner's manual kung ano yung uh, recommended dun sa inyong sasakyan. And kung ano man yung recommended, di yun yung igas ninyo. Kasi may mga sasakyan na halimbawa ninety-five octane yung recommended. Pag yun kasi ang ginastos sa kanya, mas maganda yung performance ng sasakyan, uh, mas maganda yung vibration, yung power, then yung fuel efficiency niya mas okay kasi yung sasakyan doon naka-tune. So again, wala namang problema kung gusto niyo magbago-bago, okay lang yan, no? Basta unleaded, unleaded. Kung diesel yan, diesel lang ilagay ninyo. Wala kayong magiging problema dyan. Any brand. Okay, kung nagustuhan niyo yung video, pakilike na lang mga paps.